Hello mga tol! Sa araw na to, tatalakayin natin kung paano nga ba ang buong wiring diagram ng accessories component sa motor. Tara mga tol, simulan natin.
This channel contain educational purposes only.
Okay? Sisimulan natin sa ignition switch. Ang ignition switch mga tol, susuplayan natin ng positive from battery. Bago, bago natin i-connect sa battery, dapat dadaan muna sa fuse ng motor. Tapos sa positive ng battery. Okay. Tapos, itong accessories wire, ito yung papunta sa lahat ng ilaw or horn or starter ng motor. Okay? Ganito yan tol. Pag pinihit mo or pag in-on mo yung ignition switch, yung positive galing sa battery magdidikit sa accessories wire. Kaya dadaloy ang dadaloy yung kuryente para masuplayan niya lahat ng component. Okay? Itong main switch ng ilaw mga tol, susuplayan natin yan ng positive from accessories wire. Okay? Yan. Yan, yan natin i-connect. Tapos, yung park light, i-connect natin yan sa positive ng park light. Okay? Tapos yung headlight naman tol, ito yung main switch ng headlight, i-connect natin sa low switch ng headlight.
Okay? Ganito yan mga tol. Yung main supply, may, may supply na yan na positive from, from accessories wire. Naka-standby na yung supply na yan. Pag in-on mo, magdidikit yung wire sa park light at main supply, kaya iilaw yung park light. Okay? Tapos, pag, pag pinindot mo naman yung headlight, magdidikit yung main supply sa headlight switch, kaya dadalo yung positive papunta sa papunta sa main supply sa switch ng headlight. Tapos, yung low, yung low beam, mga tol, i-connect natin yan sa positive ng low beam sa light. Okay? Pangalawa, itong high, wait muna ha. Ayusin natin. Itong high switch mga tol, i-connect natin yan sa high beam ng headlight. Okay? Ito tol, grounding, grounding lang yan. Okay? Tapos na tayo sa headlight. Yung park, park light mga tol, may jumper, may jumper yan na wire papunta sa taillight. Okay? Taillight sa likuran sa motor. Pag inon mo yung park light, iilaw yung park light front sa motor. Tapos, yung taillight naman sa likod, likodan ng motor. Okay? Tapos na tayo sa headlight, park light, taillight. Dadako naman tayo sa horn. Yung horn mga tol, yung main supply ng horn, susupply natin yan galing sa accessories wire ng motor. Ito, accessories wire, yung black wire.
Okay. Tapos, yung output naman na supply, pupunta yan sa positive ng horn. Yung dalawang positive na yan, kukonect natin yan, yung dalawa. Okay? Tapos, yung isa dito, i-connect lang natin yan. Automatic na yan sa grounding ng motor. Okay? Tapos na tayo sa horn. Pupunta naman tayo sa flasher relay. Yung B sa flasher relay, ang meaning niyan ay battery. Yung L, lightning. Bale, ang purpose ng flasher relay, pinapablink niya yung supply ng kuryente. Pinuputol niya, tapos binubuhay, putol, buhay. Yan, para magbiblink yung ilaw. Okay? So, yung B, susupply natin yan sa accessories wire. Galing sa accessories wire. Okay? Tapos, yung L, ito yung output. Papunta na to sa switch, signal switch ng motor. Ilalagay natin yan sa main supply. Okay? Yung supply na yan, nagbi-blink na yan. Yung left na signal light, konektado yan sa left signal light sa likod at harap, tail light and front. Okay? Kukonect natin yan sa positive. Positive. Yung, yung sa right naman, mga tol, kukonect natin sa positive ng right signal light. Okay? Positive. Yan. Yung apat na yan, grounding yan. Grounding lang yan, okay? Tapos na tayo sa signal light. Pupunta naman tayo sa hazard.
Ito yung input ng hazard. So, supply natin yan from the light, lightning ng flasher relay. Para yung supply nagbi-blink na. Okay? Yung output naman, pag, pag pinrest natin yung hazard switch, pupunta yan sa signal light. Yung, itong dalawang wire na to, papunta to sa signal light, left and right. Okay? Jumper. Tapos yung isa naman, isa sa right signal. Okay. Tapos na tayo sa flasher relay, signal light, at saka hazard switch. Pupunta naman tayo sa brake lever and foot brake. Okay? Ang foot brake mga tol, susuplayan natin yan, yung main supply, susuplayan natin yan ng black wire or tawag nating accessories wire. Okay? Yan. Ang output naman nito, papunta sa brake light ng motor. Okay? Balik dito yan mga tol. May supply na yan, yung brake lever galing sa black wire or accessories wire. Pag nagdikit yung wire na yan, or pag nag-brake kayo, pag pinihit nyo, magkakaroon ng supply itong black wire papunta sa brake light. Kaya iilaw yung likuran sa taillight. Dito naman tayo sa foot brake. Pareho lang proseso yan mga tol. Kuku- kukuha tayo ng wire from accessories wire. Kukonect natin sa main supply ng foot brake. Ang output naman, diretso sa brake light or tail light sa likuran, ilaw sa likuran ng motor. Okay? Okay mga tol, tapos na tayo sa brake light and ay brake lever and foot brake. Okay? Pupunta naman tayo sa push start. Ang push start mga tol, kukuha pa rin tayo ng positive galing sa black wire. Ito. Pangkinikan sa lahat ng component. Kukuha tayo ng positive galing sa accessories wire or black wire. Dito, yan, ito yan. Kukuha tayo dito para sa main supply ng ating push start switch. Okay? Yung output naman mga tol, i-connect natin yan sa number eighty-six ng relay. Okay? Yung eighty-seven mga tol, diretso yan sa positive ng starter solenoid. Ito yung output. Output galing sa relay papunta sa starter solenoid. Okay? Yung thirty mga tol, number thirty, kukuha yan ng supply galing sa battery. Direct yan. Hindi, hindi yan dadaan sa accessories wire. Diretso yan sa battery. Battery ng motor. Bago ang fuse. Okay? Connect natin. Jumper. Yan. Ganito ang proseso ng starter relay mga tol. Yung thirty, may standby supply na yan galing sa positive ng battery. Naka-standby supply na yan kasi direct, direkta yan sa battery. Yung eighty-six, ito yung triggered ng relay. Bali, pag pinustart mo, magdidikit yung magdidikit ang positive, kaya magkakaroon ng supply yung eighty-six.
Tapos, magti-trigger sila ang dalawa para lalabas, pag pinit mo, pag pinrest mo, para lalabas sa eighty-seven. Kaya nagkakaroon ng supply yung starter solenoid. Tapos yung isa niyan mga tol, grounding yan. At yung isa naman sa starter solenoid, grounding din yan mga tol. Ito yung mga galing sa negative ng battery or chassis ng motor. Okay mga tol, tapos na ang ating tutorial. Sana may natutunan kayo sa munti nating video. Ilalagay ko na lang mga tol yung color coding ng motor sa last video. Hindi ko na nilagyan ng color coding dito mga tol kasi iba-iba kasi yung wiring color coding sa motor. Bale yung ginawa ko, pang universal na lang para alam nyo sa lahat ng motor. Ganito lang yung proseso. Ito yung mga applicable para sa mga kahit anong motor. Pero hindi pareho ng color coding ang lahat ng motor. Kaya ilagay ko sa last video na to yung color coding ng motor. Maraming salamat mga tol. Sana may natutunan kayo sa ating video. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel at pati na din sa ating Facebook. Maraming salamat po.